Amidst the lush jungles of the unexplored region of Karanji lies a secluded water body, a lake untouched by human civilization, a place where nature still keeps its deep.
Nakakita na ba kayo ng isda na mukhang tao? Maraming tao ang mukhang isda pero kakaiba to guys dahil as you can see dito sa picture na to, isda talaga siya na mukhang tao. As you can see, meron siyang mata, ilong at bibig, yung lips oh, talagang parang mukhang tao talaga siya, ayan. Parang kamukha no ni Beshi yung isa, ayan. Ano ang gagawin nyo kung one day makakita kayo ng ganitong klaseng isda? Matatakot ba kayo or maa-amaze? Kung interested kayo dito sa kakaibang isdang to, panoorin nyo tong video na to. Pero kung bago kayo sa page ko, huwag kalimutang mag-follow para updated kayo every time mag-upload ako ng videos every day. So, nakita ko tong video na to sa TikTok. Ito daw ay isang isda na merong mukha ng tao. Ang tawag daw dito ay samsara fish or Homo pisces or human-faced fish. Yan daw yung English name nitong isdang to. And bagong discover daw to sa Samsara Lake sa region ng Karanji. And ito daw Karanji na to ay isa sa mga main sources ng tubig ng Nile River. And meron nga ako nakitang news about dito sa kakaibang isda na to. So eto, panoorin nyo para alam nyo yung sinasabi ko.
Amidst the lush jungles of the unexplored region of Karanji lies a secluded water body, a lake untouched by human civilization, a place where nature still keeps its deepest secrets. Welcome to Lake Samsara, a pristine aquatic haven, untouched, untamed, and uncharted. In the tranquility of Lake Samsara, scientists have made an astounding discovery, a find that disrupts the established norms of biology and beckons us to question what we know about life itself. Here, in the depths of Samsara, swim a unique species of fish, a species that bears an eerie resemblance to our own kind. They have been named as Homo pisces, or human-faced fish.
So, ayun na nga. Nag-search ako ng other information dito sa Samsara fish na to dahil nga, syempre iba-vlog ko. So, gusto kong magdagdag ng mas madaming information para sa inyo. And it turned out na wala akong makitang Samsara Lake kahit sa Google Maps, sinearch ko na din. And nag-check din ako sa CNN or any other TV news kung nabalita ba to o sa national TV. Kaso wala nga ako makitang footage ng news about dito sa isdang to. And it turned out na ayun nga, fake daw itong Samsara fish na to. Ayan, sabi dito sa article na nabasa ko online, Ang claim daw eh merong human face fish has been discovered near Lake Samsara, near the Nile River. Pero ang fact, ang sabi, the visuals in the viral video are AI generated. There is no credible evidence to prove the existence of either a human face fish or a lake named Samsara near the Nile River. Hence, the claim made in the post is false. So, hindi daw totoo itong kumakalat na balita sa TikTok na meron nga daw isda na natagpuan na may muka ng mga tao. Ayun. Kaya naman pala onti lang ang mga videos about this. Medyo nakakaloko lang yung isang news dahil para talaga siyang nagbabalita na meron nang discover na ganitong isda malapit sa Nile River. So, medyo naloko ako, medyo natakot din ako, pero mas natakot ako sa AI ngayon dahil kung titignan nyo, sobrang dami na nagkalat na yung mga AI-generated na software na pwede kang gumawa, mag-design ng kung ano-ano, and parang lahat na posible to the point na pwede siyang makapanloko ng maraming tao kapag ginamit sa maling bagay. So, natakot ako dito sa Samsara fish na to, pero sa totoo lang, mas natakot ako sa future ng AI or artificial intelligence. Dahil sure ako na maraming tao or maraming masasamang tao ang pwedeng gumamit nitong AI technology nito sa mga maling bagay. So, ang lesson dito sa video na to, huwag agad maniniwala sa mga nakikita online, especially sa TikTok. Dapat matuto tayong mag-fact check para hindi nauuto or natatakot or na-heart attack ng hindi oras. So aaminin ko, medyo natakot ako dito nga sa isdang to nung nakita ko siya kagabi sa TikTok, sa FYP ko. And medyo napapaisip na ako, ano ba nangyayari sa mundo kung ano-ano ng kakaibang bagay yung mga nakikita ng mga scientists sa Earth. And again, hindi lahat ng nakikita natin online, sa TikTok man yan, sa YouTube, or kahit dito sa Facebook, ay totoo. May mga nagayaman-yamanan, nagpapamudmod ng milyon sa mga followers nila, nagpapa-challenge sa mga magfa-follow daw sa kanilang social media account. Pero at the end of the day, yung mga nag-follow nga nga, and ang nag-benefit lang ay yung content creator. Sila yung dumami yung followers, dumami yung views, dumami yung engagement, and dumami din yung earnings. So, ayun. So, kawawa yung mga followers na umaasa nga. Kaya, napaka-importante ng pagfa-fact check. Libre naman gumamit ng Google. Huwag puro TikTok, huwag puro Reels, huwag puro YouTube dahil nagkalat na ang fake news ngayon. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito sa viral video ng Samsara fish na to? Isa din ba kayo sa naloko or natakot nang makita itong isda na may mukha ng tao? Or mas natakot din kayo sa artificial intelligence technology ngayon online? Comment down below. At kung nagustuhan niyo itong ganitong video, make sure na naka-follow na kayo sa Deejimon TV para lagi kayong updated every time na mag-upload ako ng bagong vlogs every day. Thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.